Magandang hapon po mga farmers. So yan, bagong ligo po tayo. Nakasweater na kasi malamig na naman po ano, dito sa Hong Kong. So now, mayroon po tayong kababayan na taga Mindanao po ano. Ang pangalan po niya ay, dun sa comment po niya sa aking YouTube, si Odilon Lagustan po. Taga Mindanao po ito. Nagtatanong po siya sa tungkol po sa corn planter machine po ano. Mayroon po akong vlog na nabanggit ko po yung pangalan po dyan ng gumawa at number po ng gumawa. So hindi ko na lang po maalala po ano. Just may ginawa pa akong video tungkol po dyan mga farmers. So yung mga nagtatanong po sa corn planter, yung hand tractor na may hinihila siyang pantanim ng mais. Maganda po kasi yun kapag ang taniman mo ay ano, mga sabihin natin 1 ektarya o 2 ektarya, o sabihin mo lang 5 ektarya na patag po yung kinalalagyan mo, maganda pong gamitin po yun. Mabilis po siya magtanim, 3 tao lang po kailangan po doon mga farmers. So yan, meron po tayong video dyan, hanapin nyo lang po mga farmers. Hindi ko na kasi mahanap kung nasaan po yung ano, yung number po nung gumagawa po no yun. So yan, para po sa nagtatanim po yan ng mais po mga farmers. So yan, tuloy po natin ano, shout out sa iyo sir, Sir Odilon ano. Ito naman po ay para po sa mga palay. So mga nagtatanim po ng palay na kagaya ko. So may balita po tayo tungkol po sa 1.2 na hectares ano, 1 hectares and 2,000 square meter na ano, taniman po ng palay. Pero ito po ay hindi po sa atin ano. Mayroon lang po ako na yung impormasyon kung magkano pong presyo na po ngayon no. So kasi sa palay, pagka ganito po kasi na panahon, yung sa panahon po dyan sa Pilipinas ay harvesting, di ba? Mainit. Habang mainit pong panahon, mataas po ang presyo po ano. And minsan depende rin po sa variety po ng palay po na inani. So ito, hindi ko natanong kung anong variety po ito mga farmers. So sa inani niya sa 1.2 hectares ay dapat ito umani ito ng 120 na kaban. Ito normal po ito pag pa-farmers po, mga pag pa-farming po, rice farming. So ang inani po niya ay 85 na kaban. Tapos ang per sako, ang kilo ng per sako ay 60 kilos, no? And ang presyo, ito pagandahan pa, no? Mataas po ang presyo ngayon mga farmers, 23.50. Wow. Taas po mga farmers, no? Yan, ito samantalin nyo sa mga nauna pong nagtanim, no? Kasi maganda po yung presyo, 23.50, oh. So itong bukid po na ito, based po dun sa nag-alaga, si Papa nag-alaga nito eh. Mayroon po siyang nikrat tsaka ulmog, mga farmers. So hindi niya na, every cropping kasi wet season o dry season, naabot niya yung 120 na minimum nung hektarya na to. Pero nagka-problema po siya, nagkasakit. So hindi nagapan, mayroon siyang tama. Kaya 85 kaban lang po ang naani po niya sa 1.2. Pero kung computein mo itong 1.2 compare sa 120, medyo malayo din. Ang pwede niyang, ang mapagtaniman ay ang makikita niya itong pera nito ay hindi kita. Ang mapagbentahan po niya ay 119,850. Doon po sa 85 na kaban. Pero kung 120 ito, hindi niya mga farmers, sa ganda po ng presyo mo ngayon, aabot po siya ng 169,000. Yung 120 na kaban po, ano, na ang per kaban po niya ay 60 per sacks ng palay. So yun lang po mga farmers, ano, shinare ko lang po ito para po sa mga anihan kasi sa Pilipinas ngayon na maganda po i-share niyo po dito magkano po presyo niyo po dyan sa Mindanao, sa Visayas, o di kaya sa Luzon. Luzon, kahit part po ng Nueva Ecija, Tarlac. Yan po mga farmers. Pwede niyo po i-share po dito. Yan, kung mapapanood mo to, John Gabriel, pwede pong share dito ka farmers. Sir. <laughs> Maraming salamat po sa lahat ng viewers. So, hanggang dito na lang po. Na-share ko lang po ito mga farmers dahil anihan po kayo ng palay. So, maraming salamat. Hanggang sa muli po. Bye-bye.